Magandang buhay, mga mag-aaral! Ako si Ginang Garcia, anyong guro sa ESP. Ngayong araw, pag-uusapan natin kung ano ang pambubulas at kung bakit ito naging isang karahasan sa paaralan. Ang pambubulas o bullying ay isang sinasadya at madalas na malisyosong pagtatangka ng isang tao o pangkat na saktan ang katawan o isipan ng isa o mahigit pang biktima sa paaralan. Ito ay nagaganap dahil sa hindi pantay na kapangyarihan o lakas sa pagitan ng mga tao. Ang batang nambubulas ay ginagamit ang kanyang kapangyarihan na makahigit sa kanyang binubulas, pisikal na lakas, pagkakaroon ng kaalaman sa mga nakahihiyang impormasyon tungkol sa binubulas, o kaya naman ay popularidad upang kontrolin o magdulot ng panganib sa kapwa. Matatawag lamang na pambubulas kung ito ay sasagawa ng paulit-ulit o may potensyal na maulit sa takdang panahon. Ang pambubulas ay hindi palaging marahas. Sa ibang pagkakataon, mas malalim ang sugat na iniiwan ng pambubulas na hindi marahas. Upang mas maging madaling unawain ito, ay talakayin natin ang apat na uri ng pambubulas. Mayroong apat na uri ng pambubulas. Una ay ang berbal na pambubulas, ikalawa ay ang sosyal o relasyonal, ikatlo ang pisikal, at ikaapat ang cyberbullying. Ano nga ba ang pagkakaiba ng apat? Una nating talakayin ang berbal na pambubulas. Ito ay pasalita o pagsusulat ng masasamang salita laban sa isang tao na maaring pangangantyaw, pangungutya, pagmumura, pagpapahiya o kaya naman ay pag-iinsulto. Ang maaaring maging epekto nito sa tao ay ang mga sumusunod: pagkabalisa, paglayo, at mababang kumpiyansa sa sarili. Ang ikalawa namang uri ng pambubulas ay ang sosyal o relasyonal na pambubulas. Ito ay may layuning sirain ang reputasyon at pakikipag-ugnayan sa ibang tao. Kasama rito ang mga sumusunod: sadyang pag-iwan sa tao, hindi pagtanggap sa tao, pagpapahiya, pagkakalat ng chismis, paghikayat sa iba na huwag makipagkaibigan sa tao. Ang maaaring maging epekto nito sa tao ay ang mababang kumpiyansa sa sarili at ang pagkakaroon ng trauma sa maraming tao o takot makihalubilo sa ibang tao. Ang ikatlong uri ay ang pisikal na pambubulas o pambubuli. Ito ay ang pisikal na pananakit sa isang tao o pangkat at paninira ng kanyang mga pag-aari o gamit. Kasama rito ang mga sumusunod: ang sadyang panununtok, paninipa, pananampal, pangungurot, panunulak, o kaya naman ay pagsira ng kagamitan. Ang pisikal na pambubulas ay mayroong mas matagal na marka sa tao. Maari siyang makaramdam ng pagkabalisa, depresyon, o kaya naman ay trauma. Ang ikaapat at huling uri ng pambubulas ay ang cyberbullying. Ito ang anumang uri ng paninirang puri, pang-aabuso o pananakot gamit ang teknolohiya. Ang cyberbullying ay madalas na nangyayari o nakikita sa mga social media platforms. Ang cyberbullying ay maaaring mga hurtful messages o mga mensahe na maaaring makasakit sa damdamin ng tao. Ito rin ay maaaring sharing embarrassing photos o pagbabahagi ng mga litratong kahiya-hiya. Maaari rin itong pagkakalat ng chismis sa group chat o online. Maaari din namang pananakot o pambablackmail. Ito ay may malaking epekto sa isipan at sa kalusugan ng isang tao. Paano nga ba matutukoy kung ang kilos ay may pambubulas? Tulad ng binanggit ko kanina, ito ay maaaring gawain na may paulit-ulit na pagpalo, pananampal, paninira, chismis o pagkalat ng maling impormasyon tungkol sa'yo, pagdura, panunulak, pag-aasar, hurtful messages, paninipa, pangungutya, pananakot, at pagmamanipula. Kapag ikaw ay nakakakita o nakakaranas ng mga paulit-ulit na kilos ng pambubulas, maaari mo itong isumbong. Mahalagang malaman ng may otoridad ang mga pangyayaring ito sa iyo. Maaari kang magsumbong sa iyong guro o advisor, pwede rin sa inyong guidance counselor o guidance teacher, o kaya naman sa may edad na iyong pinagkakatiwalaan. Sa iyong pagsumbong, siguraduhin ikaw ay may dalang mga ebidensya na susuporta ng iyong sumbong. Sa mga ganitong uri ng sitwasyon, mahalagang ikaw ay mapanuri at may alam. Kaya naman, panatiling ligtas ang bawat isa. Muli, ako si Ginang Riza V. Garcia, ang inyong guro sa ESP. Hanggang sa muli, magandang buhay!